Video na lang. Tara, akit na.
Ah, video ba?
Video guys.
Ayan na.
Ayan naman yung isa. Bumababa yung isa.
Ah, pag sumak umakyat tayo, bababa din siya.
Oo, bababa.
Para may, may,
Ayun.
Eh.
para may maghihintay naman.
Kasi, kasi parang nakita ko nga kanina nag-board yan eh.
Ay, huwag niyong ba, ano, ang iyong ticket ha?
Para pagbaba.
Baka,
Bakit? Pagbaba uli.
Oo, ito ticket ko.
para dito tayo.
Uy, parang daanan din ng tao yan sa
Ay, oo, daanan ng tao. Pag nasira, sa kanila lang yan.
Oo, siguro. Oh, kita, ang ganda nga, kita-kita ng tao.
Місто як на долоні.
Parang nasa Walmart.
Ну хіба не вау?
Parang ang Walmart.
Ух ти.
Tita ko guys. I-upload ko to mamaya. Babalik na sila bukas sa Paris. Flight nila bukas. Ako pauwi na rin sa Cakovec. Haggard tayo ngayon guys ha. Okay lang yan. Maganda pa rin. <laughs> Ano isang tita.
Hindi ko naman siya inano.
Alis na sila bukas guys. Salamat sa pagpunta dito. Shout out sa lahat.
O, tayo na, lakad na tayo.
Naman yung pinsan ko. Pauwi na rin ng Pinas soon.
Parang naging cowboy ako ang hiyang style ko.
Yeah. Shout out sa lahat ng mga kababayan.
Cowboy, may picture na. Nagpalit ng damit. <laughs> Nagkabit ng blouse.
Naman yung isa. Ayan guys. Ang ganda ng view dito ah.
Oh, wow, sarap.
Kita mo buong Croatia guys. Ayan.
Ang ganda nga na pala. Parang, para tayo nasa ano. Pero mas maganda doon, ano? Mas maganda ang Walmart.
Mm.
Kitang-kita ang buong Paris.
Mm. Paris. Kiri. Ayan. Ang hirap bigkasin ng mga pangalan guys. So, dito na lang kami sa tuktok. Ayun guys. Ay, nahanap ko din.
Yung bubong.
Yung bubong. Andito kami. Nahanap na din yung hinahanap ni tita.
Yung flag ng
Yan po.
sabi ko, ang nakalagay sa bubong.
Yan guys. Ayun. Simbahan na naman. Maraming turista dito sa itaas. Sa tuktok.
Nasa baba kasi ang upper. Nasa taas.
Ayan guys. Ang ganda dito sa taas. Ganda. Ito pala yung pasyalan ng Croatia.
Ito nga sinasabi ko sa'yo na ano, nasa itaas,
Yung pala yung sabi ko kasi nasa itaas nga. Ano kaya?
Ayun.
nasa bubong.
Ayan si tita.
Ay, lalapit na para ano.
Tara guys. Shout out ko na lang. Si Tita Rose. Si Tita.
Lalapit na, oo.
Oh.
Ako, binibidyo na ni nanay.
Na eighteen forty-one pala ito nabuo. Itong simbahan.
Так, тут не, не дуже красиво буде. Там є ще одне місце, де може бути дуже красиво.
Ganda.
Зараз.
Ganda guys.
Бо там є сонечко.
Tara. Ayan ang tuktok. Ang ganda. eighteen forty-one. Tiya, may sasakyan na. Sakyanan.
Тому тут страшно. Тут співати.
Dire sulod doon. Ako guys. Ano? Ganda. Nasa, nasa tuktok kami na. Nasa taas kami.
So a famous Croatian inventor, engineer, Nikola Tesla, he paid a visit to the city hall in eighteen ninety-two. So Nikola Tesla was instrumental in the design of the alternating current
Nasaan sila? Ba ayaw nila?
Hindi, nasa simbahan.
electricity supply system.
Ay, simbahan na saan?
He was also the guy behind the introduction of
Pumasok sila simbahan?
Hindi, ito, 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 ito.
radio and
Diyan.
Kaya pumasok sila?
Mm.
ideas, inventions, uh, laid groundwork for laid the groundwork for uh, radio technology and wireless communication. So he paid a visit to the city hall in eighteen ninety-two, May twenty-fourth, and he gave a lecture to a packed audience of science enthusiasts, uh, journalists, city officials, and he proposed the electrification of the city and the introduction of
Ang ganda dito guys, sa tuktok.
Ang daming mga turista. eighteen forty-one pa ni siya gikuan to ya no.
Oo.
Gihimo ba. eighteen al uh, mahit. Yan guys, ang ganda dito sa tuktok, sa tuktok. Hmm. Tara. So baba, mamaya pagbababa kami guys. Sasakay ulit kami ng tram. Yan si tita ko. Yan. Ang ganda. May mga turista, marami sila dito. Si tita ko. Ay, turista.
Pumasok na kayo simbahan?
Hmm.
Ayun, oh, kunan yung picture.
Si titang maganda, si Tita Rose. Cowboy girl. Republika Hrvatska Grad Zagreb Gradska. Yun yung hinahanap ni isang tita. Ba, natagpuan din niya sa wakas yung hinahanap niya. Dito lang pala sa tuktok guys. Yan.
Nilibot natin yung mababa. Ito ay dapat itaas.
<laughs>
Ng history, ah. History.
May interpreter para.
Up.
Pwede pa nila ako.
O, do, ano, o, do, o, per, do.
Ut, ut, yung taas, upper, kung sa English, upper.
O nga, o, a, no, o,
Haute Ville.
vil,
City, higher city.
Oatville City, higher city.
vil, o, Zagreb.
Zagreb.
A, A, A,
Off.
Off.
Asa, Francais?
we, vil,
Haute, Haute Ville do Zagreb.
do, D, D, U, A, D, O.
De, de, D, O. D, O.
Mag-Francais ka mong duha, tiya.
Eh, magaling si Linda.
Mag-Francais nga kayong dalawa, tita.
Mamaya.
I-upload ko kayo sa video.
Bonjour. Hello.
Kamusta ba, Tia Didia?
Bonjour. Bon, bon, bonjour à tout le monde.
Para mga inin.
Ayan, may konti ang buhay parang si... Ano nga ba tawag dito?
<laughs>
Hindi, yung sa Belgium. Manika, ma, manika, please. Manika, please. Hindi, yung oh, sabi ko parang si ang Manika please.
Wishing well, te.
Ng, ang hawak niya ay ahas.
Yan, guys.
Umiihi.
My wishing well.
Ay, umaano ba yan? Umiihi ba yan? Oo. Pero doon sa lake, snake, snake.
Snake man yan. Oh, snake. Ang hawak niya ay snake.
Lumalabas sa bibig ang snake ng tubig.
Uh, sa tubig. Wishing well to, guys.
Wishing well. May mga coins nga, kaunti man lang.
Maraming mga kukwent. Oh.
Kailangan doon sa Spain ang marami.
Kung hindi nila alam eh.
Yung sa ano, kunin mo.
Kunin natin. Tingnan mo naman yung inano niya, yung ano, ahas yata, snake.
Snake nga. Mm. Suma.
Summa cum laude, cum laude.
Zuma.
Zoom.
Zuma.
Zuma, cum laude.
Yan, guys. Wishing well.
Tara na.
Oh, balik na tayo doon.
Sa Olik Olik Shop, Pabla, Retera, Vitizovica. Oh.
Ded, yung rendezvous mo din, ha?
Ha?
Yung appointment mo.
Wala pa man tiya. Mag-message naman siya nako.
Baka nakalimutan ka na.
Pag, hindi. Mag-message ra siya nako.
Mga, mga, mga. Ano yan, mga, mga?
Ha? Lang.
Linda, bakit may mga? Mga, oh.
Ito.
Ano ba yan?
Mag,
Ayun, mga, mga nga eh.
Ah, <laughs> hindi ko alam.
parang kampan, pangalan ng company.
Mga bata, mga matanda.
Pang pangalan siguro ng company, M G A.
Eh. Ba, sa renovation ba?
Oo. Mga, mga company na nagre-renovate ng mga ano.
Sakyangan. Oo.
Ang ganda ng pinto, oh.
six thirty na.
Sarado. No?
Gawa lang kami ng ano. Na five thirty na, body.
Wala pa man. Ayun guys, sa top, top, top. Pinakataas. Parang bell. Zuma.
Oh, mayroon doon, oh.
Ay, taas na ka natin. Tap, tap. Yun yung pinakatuktok guys.
Mm, hawak mo. Saan?
Kasal?
Ay na lang mo dala kay na picture.
Wow.
Ayan, dito na tayo. Kuha mo picture ano.
Guys, oh.
Isa may naabat eh. Ayan din, oh. Doon din, may picture yan din doon, oh.
Ay, oh, ang dami pala nagpictorial dito.
Daming kinasal.
Maraming kinasal guys, oh.
Dito na kayo.
May kinakasal. Tanaw, te. Dito kami sa tuktok. Sa itaas. Sige.
Oh, ang ganda naman sa iyong
Možeš i s ove strane. Ćeš tu? Evo, možeš i tu. Možeš i kliknuti.
I krećemo.
Pababa na kami.
Doći drugo, doći u susret, gle, maši, maši, maši.
Pababa.
Jesmo? Ćemo polako. Došli smo, vidiš kako smo.